Good morning po sa inyo mga partners. Welcome back po sa aking uh, munting channel, uh, Partner Raffy T V. So ngayon po ay nandito kami sa sa Quezon Province at uh, nandito kami sa lugar ni Tatay. Uh, titingnan po natin yung kalagayan nila na natamaan po ng yung T R four, yung extension po ng ating uh, expressway na dumaan po, dadaan po dito sa Laguna, sa Quezon hanggang sa Lucena po. Tingnan natin yung uh, yung naging kalagayan po nila dito. Mga partners, kasama ko po ngayon ang aking kakambira. Nandito na po kami sa Quezon. So, isa po sa sa lupain na tinamaan po ng T R four na gagawing uh, expressway ay sa kanya po. So, itong, itong bahay ni tatay, mamaya bibisitahin natin kasi isa yun sa unang nagiba dito sa barangay na ito. So, yung sa pinsan ko doon sa banda roon, nagiba na rin po.
Yung iba na yung kay Imo.
So itong kay tatay, papakita po namin sa inyo. Chu chu chu. Ayan, ang dami po aso rito. Mababait naman. Oh. Chu chu chu. Hmm, pugi. Pugi. Oh, mabait naman po. Marami silang bantay rito. So, ito yung tricycle ni tatay. Tatay, ano yan?
Sampayan.
Ah, mga sampayan, kinuha na ni tatay. Ayan. So, ito po yung bahay ni tatay na nagiba na pala. Hindi ko alam, nabigla rin po ako na ito pala ay nagiba na. Hmm. Yan, ito yung dati nilang uh, terrace. Ito. So, nagiba na. Ano na talaga to? Ah, uh, na-demolish na siya. Ito na yung bahay ni tatay. Ito yung kwarto nila, tatlong kwarto dito. Sa may kusina. So dito, tingnan natin to. Yung mga gamit nila dito na sira na, iniwan na. Tangke ng tubig nandito pa rin. So ito, ginawa na lang ng linya papunta doon sa sa aking kakambira para maginhawa yung tubig. Pansamantala habang hindi pa ginagawa yung highway. Ayan. So ito yung kanilang uh, dirty kitchen. Ito po.
Ito yung likuran nila. Ito, kaya wala na po yung mga malalaking puno ng nyog, mga partners. At saka yung mga ibang puno rito dati. Kasi nga, ito yung dadaanan nung highway. Ito, doon sa banda roon, sa may mga puno ng kaimito. Yan, halos linis na po ito. Kaya lang, medyo matagal pa raw ito. Bago ito tuluyang abutin, baka umabot pa ng tatlong taon. Kasi nandyan pa lang sa parteng Tiaong sa may bayan. Nagagawa na sila ng mga tulay doon. Ayan po. Tingnan natin, baka nandito pa yung alaga ni Tatay na bibi. Oh, ito pa. Mga alaga ni Tatay na bibi. Nakukuhaan nila ng itlog. Hello! Ayan. Nung nakaraan dito, nag-ano si Tatay, binigyan kami ng dalawang bibi. At kinain namin, niluto. Ayan, ganito po. May mga tanim pa ito mga kamote. Pwedeng gulayan ng talbos. Siyempre, lalaman din yan. Medyo magubat na. O, ito. Mga puno ng papaya. Ayan, may mga puno pa rin ng okra dito. Ayan, oh, may mga bunga ang okra. Ayan po. Oh. Kahit ilang piraso lang, hindi na halos nila makain. Okra dito, oh, na gumugulang na. May mga pasaw din, oh, yung saluyot. Puno ng saging. O yan, ito naman po mga partners. Kahit na giniba na yung bahay ay binigyan naman din sila ng kaukulang bayad. At uh, naipagawa naman agad din ni tatay yung kanilang bahay na lilipatan. So mamaya, ipapakita ko po sa inyo yung bahay na ipinagawa pagkatapos po na magiba naman po itong bahay niya rito. Ayan, ito na po mga partners. Ah, nakapagbihis na ako ng damit. Nandito na kayo, nandito na po kami sa bagong bahay ni tatay. Ito na po yung kapalit nung ginibang bahay na dinaanan ng T R four. So ito na po. Tingnan natin. So ito halos matapos na. Meron ng uh, terrace dito. Ayan, kapatid ko pong bunso. Si Manuel. Hi ka naman. Kapatid ko bunso, binata po yan. Ayan, so dito po. Ayan, dito tingnan natin.
Ginagawa pa yung bahay.
Ginagawa pa. So, ito na. Yung kwarto nila. May kwarto dito, dalawa. Ayan. Dito. Ayan, dito na. Ayan, may C R din po siya rito. May lutuan. Ayan, tapos dito sa may bandang, balik tayo dito sa may hulihan, sa likuran. Yan niya.
Ayan. Tutuloy po lang, masimulan ko. Ayan, dito po tayo. Mayroon ditong garahe. May garahe na rin dito. Pwede rin dito magluto kung kung mayroong okasyon. Pwede na rin po kasi binubungan na rin to. Siguro lalagyan na lang nila ito ng flooring para medyo maayos gumalaw. Ayan, lalagyan pa rin nila ng bakal dito. At least na na-finish na, napinturahan na po ito. Ayan, yan po yung uh, kapalit ng bahay ni tatay. So, hanggang dito na lang po mga partner. Salamat po sa inyong panonood. Uh, God bless po. Bye-bye!